Magandang hapon. Ito na, nasa labas pa rin ako ngayong araw na to. Ayan na, nalinis ko yung compost. Inayos ko lang. At kumukuha ako, nag-harvest ako noong lupa. Nilalagay ko dito, oh, hinukay ko na siya. Hinuhukay ko na naman isa. Eh, pero ito natapos ko na. Nalagyan ko na siya ng compost. Uh, compost at saka kitchen waste. So, ito na update ng ating ginagawa. Yung hinuhukay ko doon, kasi clay nga yun, at puro, puro ugat. So, dito ko nilalagay para patataasin ko to. So, malinis na siya, oh. Ang linis, ano? Kasi gusto ko lang pakita sa inyo <laughs> dahil pag itong puno na to natuyo, bagsak dito lahat. So, nilipat ko na rin dun yung mga ano, balde, pail na pinagtaniman ko ng kamatis, sili. So, malinis siya. Malinis siyang tignan ngayon. <laughs> Pero, pagdating ng pagtuyo nitong dahon, magdudumi rin yan. So far, so good. Ito ginagawa ko eh. Nag, nag, uh, nag-harvest ako dito ng kamatis, ng cherry tomatoes. Um, na, nag-video na ako kaso parang ayoko nun. Ipapalitan ko nito. <laughs> So, ayan ang mga cherry tomatoes. Dito ko pinagkukuha ito. Nakaisang puno na ako. Marami pa dito sa labas. Pakita ko sa inyo sa labas. Labas ng bakod. Meron pa rin dito eh. Oh. Ang dami ko na rin nakuha dito. Ayan, cherry tomatoes. Marami na rin ako cherry tomatoes. May frozen, may hindi. Meron ng sinarsa ko. Meron ng pinanglagay ko sa, nilagay ko sa ano, sa, uh, ano ba yun? Sarsyadong dalagang bukid.
At ang video na to, ang ating video ay walang edit. Walang intro, walang outro, walang edit. So, ang aking isang another channel na Norson T V, yun ine-edit ko. At uh, nasa ano pa siya, nasa cruise mode pa siya. <laughs> Ang pinakahuli, mga binib-, inalagay ko doon ay mga cruise namin sa Alaska. Actually, naglagay din ako dito, di ba? Ng konti. Dito sa Nora Ong T V. Nora Ong Channel. So, tama na to. Kanina pa ako dito eh. Ngayon ko lang binidyo. Sara na natin to. Ayan na siya. Hanggang dito yan. Hahukayin natin. Ayan o. Oh. Ayun yung okra o. Hanggang dito yan. Huhukayin. Lalagyan ko ng ano, sapin na pinag anuhan ng bigas. Okay. Yan na muna sa ang karugtong ng ating isang video bago dito. Ito na yung raised bed na gagawin natin. Ito gagamitin ko itong tiles. Yan ang fall season. Iba-iba na kulay ng mga puno. Sa lakas ng hangin, yung aking bird, uh, feeder bumabagsak. Parang kailangan lagyan ko ng bato para mabigat. Okay, bye-bye. See you in our next update. Thank you for watching. Please subscribe. Bye-bye.